Hoy, Blackie! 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 Hoy! Blackie! Kamay ko, kamay ko, kamay ko! Halika na! Usok! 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 Usok!
Ano na kayo nangyari kay Blackie?
Baka nasagasaan na yun.
Huwag naman sana.
Naku, tsaka baka na-dog nap na yun.
Lalong huwag naman sana mangyari yun. Pag nadisgrasya si Blackie, idedemanda ko yung pangit na yun.
Eh, asa na kaya siya? Ano ba yan?
Ito na po aso nyo.
Ano kailangan la?
May hinahanap ako isang pamilya. Nagngangalang Ruben at Mariposa.
Di ko kilala eh. Dito nga sila nakatira.
Nasaan sila?
Ewan ko.
Dito nga sila nakatira nung araw eh, pero lumipat na eh.
Ha? Lumipat na?
Oo.
Eh, saan sila lumipat?
Di ko alam eh. Lumipat na sila. Tila sa bandang Quezon City. Tondo. Baka sa Pasig pa nga eh.
Ganun ba?
Oo.
Salamat ha.
Teka, teka, teka. Bakit naman interesado kang makita yung pamilyang yon?
Ewan ko. Kasi, yung mag-asawa may anak. Hinahanap nila yung anak nila.
Ba't naman interesado sila makita yung bata?
Hindi ko alam. Kasi yung bata, apo na mayaman. Yung bata, kung sino makakakita, may gantimpala. 200,000 piso.
Talaga? Teka, teka, teka. Eh, teka. Yung naghahanap, lolo ba yung bata?
Hindi ko alam.
Ito.
Don Pancho.
Don Pancho? Anong apelyido?
Hindi ko alam.
Walang hiya. Ito, 200,000 piso.
Si Don Pancho, yan yung lolo ng bata. <laughs>
Saan ko naman makikita yung Don Pancho yan?
Hindi ko alam. <laughs>
Walang hiya. Naubos pati yung perang binigay sa akin nung babae na nakaitim eh. Ganyan din ang tinatanong eh.
Babae na kaitim?
Oo, nakasunglass pa nga eh.
Nakasunglass?
Oo.
Yan din ang tinatanong?
Oo. Diyan pa nga dumaan eh. Baka nasa lubong niyo pa eh.
Ganun ba? Salamat ah.
Teka, teka. Hoy! Pera ko, hoy!
Ito yung for final interview. Ito yung rejected. Ikaw nang bahala dyan, ha?
Yes, sir. Sir.
Okay. Tatawagan ka na lang ng personal manager kung ikaw ang mapipili.
Thank you, Mr. Pinlac.
You're welcome.
Sit down.
Thank you, sir. Hi, sir. Hello.
Hello, Kenneth.
Sir.
Nakikita mo ba yung galaw ng BW stocks? Tumataas, oh.
Sayang. Di ba in-advise ko kayong ibenta nyo yan?
Buti na lang at hindi ako nakinig sa'yo. Sigurado ka bang for final interview ka?
Uh-huh.
For executive assistant?
Uh-huh. Yung 40,000 a month ang starting.
Aha.
Sir, pesos ba yan o dollars?
Wala ka namang qualification eh.
Anong wala?
Hindi ka marunong mag-computer. Wala kang background sa marketing o finance. Graduate course mo. Ricky Reyes. Isang gunting, isang suklay.
Wow! Ang sakit nyo namang magsalita. Kung skills at talents na naman pag-uusapan, baka mas qualified pa ako sa posisyon nyo.